Hello! Welcome to Madam P T V. Ako to si Madam P Saltik. Okay, may saltik tayo dito mga kasaltik. Kamusta kayo dyan? Na-miss nyo ba ako? So, ito reading na ito ay para sa mga fire sign. Aries, Leo, Sagittarius. Oh, diba? Anyway, bago ako magsimula, don't forget to follow me dito sa aming Facebook page, sa aming TikTok. I-search mo lang Bandang Sibol. Ayan, Sibol yung pinakapangalan ng Facebook page. Pero, ito i-search mo para madali mong makita. O, follow mo ako dyan. Pag hindi mo ako pinalo, hindi kita i-reading. Bala ka dyan. O, diba? <laughs> Sa mga hindi nakakaalam, this is Saltik Channel. So, Saltik Channel to, may Saltikan Reader. Kung ayaw mo ng ganito klaseng reading, gusto mong matino, pwede ka sa ibang channel namin, okay? Madam P Saltik. Madam P Saltik ito. Pero meron kami ibang channel, Unicorn Princess Tarot, et cetera. Marami yan. Search mo na lang. Ah, let's start. What do we have here for the sign of fire sign, Aries, Leo, Sagittarius? Walang katinuan tong reading na to ha. Kailangan ng rated S P G, striktong patnubay ng mga gurang ang kailangan. Kaya, ah, kung ayaw mo, bala ka dyan. Kung makakarelate ka, makakarelate ka. Kung hindi, ibigay mo sa iba. Kung gusto mo, makichismis ka na lang pag di ka talaga nakakarelate. Gusto mo lang manood. Oh, anyway. You do have... Ay! Ito agad! Agad-agad. Three of Swords. Three of Swords. Queen of Pentacles. Taurus, Virgo, Capricorn, Gemini, Libra, Aquarius Energy, Seven of Cups. Ay, nasasaktan ka ngayon, no? Diba? Pero, kahit nasasaktan ka, naiisip mo pa rin yung person in the past mo, napapanaginipan mo siya, or may alaala pa rin sa'yo sa kanya, daydreaming ka pa rin dyan, asang-asa ka pa rin dito sa soulmate mo, o iba sa inyo, kahit ganon, nagpo-focus ka pa rin sa buhay mo, gusto mong magkaroon ng advancement sa buhay mo, gusto mong, wala lang, gusto mong mag-improve, ganon. Tapos yung person mo, nasasaktan ka kasi parang ano, parang naalala mo siya pero bahala siya sa buhay niya. Uh, naalala ko siya pero pa, panggulo siya sa mga plano ko sa buhay. Kaya yung, ikaw, yung iba sa inyo, wala lang, naaalala mo lang, ganon. Nasasaktan ka pa rin pero hindi mo pwedeng matapos yung araw mo na puro siya na lang, di ba? Yung lagi na, yung iba sa inyo, pwedeng nagpo-focus ka pa rin kung ano yung realidad, kung ano yung meron sa buhay mo ngayon. Oh. Ang galing mo sa part na yon, di ka masyadong na-obsess. <laughs> Konti lang. Sino ba to person na to? Pagdating sa love, nakakonect ni fire sign.
Yung iba, vice versa ang reading. Ay! Ten of Pentacles. Etong person na to, may pera naman siya. Okay naman siya. <laughs> Oh, sana all may pera. Ah, uh, ay! In love pa rin siya sa'yo. Naaalala ka niya. Pareho kayo, nag-aalalahanan kayo sa isa't isa. Pero sa inyong dalawa, ikaw yung nasasaktan. Yung sa kanya, naaalala ka lang niya. Pero namimiss ka lang, ganon. Tapos meron siya mga plano ngayon na may kinalaman sa pera. Na I feel like yung iba sa inyo may kinalaman din sa'yo. Pwedeng may plano siya na kailangan ng pera. Tapos may kinalaman yun sa'yo. Oy, talaga nag-iipon tong person na to. Ah, yung iba may kinalaman sa pagta-travel. So yung person mo, gusto niya mag-travel. Pero ano, pero wait lang. Huwag tayo masyadong excited. Pero yung iba dyan, masyadong na-excite, magre-ready na. Yeah, sige, masyado ka excited, bibigyan kita ng advice. Bumili ka ng polka dots na panty.
Zile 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 yo aler gal mile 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 mile.
Kasi alam mo, pag polka dots na panty, natutuloy, oh. <laughs>
Zile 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 yo aler gal mile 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 mile.
Kasi bilog, oh, may pampaswerte. Oh. <laughs> Sana all may pampaswerte. <laughs> Pati panty swerte, di ba? <laughs> Bilog-bilog. Ayan. So, simulan mo na magtingin-tingin ka na sa Shopee kung ano yung babagay sa'yo ang polka dots na panty. Oh, di ba? <laughs> I-ready mo na. Ito person na to nag-iipon-ipon na, magta-travel siya. Ay. Ah, ngayon, ano emotion ninyo sa isa't isa? Eight of Wands and uh, nakakaamoy ako ng something na maasim. Baka ikaw na yon, kailangan mo na maligo.
Zile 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 yo aler gal mile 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 mile.
Eh ba, pagkain ng citrus. So, pwedeng kumakain ka or naglalaway ka dito sa maasim na pagkain na prutas, gano'n. Five of Cups. So, talaga nalulungkot ka. Especially may kinalaman sa usaping pamilya. Pwedeng may problem regarding the family, et cetera. Tapos, gusto mo magkaroon ng pagbabago ngayon sa buhay mo. So, yon. Hindi ka pa rin happy, kumbaga. Gusto mo ng growth sa buhay mo. Sino ba namang ayaw ng growth, diba? Pero yung sa'yo, parang syong ah. Kasi gusto mo magkaroon ng growth, pero ba't kailangan mo problemahin yung growth na yan? Kung hindi pa nangyayari sa buhay mo, huwag mo problemahin, huwag ka mag-stress. Uh, kaka-cellphone mo yan eh, kaya ka nai-stress eh. Anyway, emotion ng person mo para sa'yo. Ay, eto na. Tugudog, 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 tugudog. Gaganon na yung puso mo. Oh. <laughs> Nai-in love na, nai-in love na. <laughs> Hindi, in love sa'yo itong person na to. King of Cups. This person loves you so much. Ay! Sino ba yan ba na to? Bawal ako sumigaw. Wait lang. Kalmahan ko lang, kalmahan ko lang. Kasi alas kwatro pa lang ng madaling araw dito sa amin. Natutulog pa yung kapitbahay namin. Baka magalit yun. Inunahan ko pa ng tilaok yung manok nila. O, Two of Cups is here. Cancer, Scorpio, Pisces is here. So, ah, uh, may mga naaalala, may naaalala siya, eh, may mga naaalala siya regarding sa past ninyo, regarding sa connection ninyo in the past.
Na may kinalaman sa connection na ito, na may relasyon. Yung iba relasyon ninyo in the past, connection ninyo in the past. Basta yung mga pag, mga jugjugan nyo in the past, pwede naalala nitong person na to. Tapos ngayon, proud na proud siya sa'yo actually. Ayun, yung kakaganyan mo, yung kaka-stress-stress mo, nakaka-proud yan, oh, di ba? <laughs>
Zile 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 eu alerg, gal mile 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 mile.
So, naalala ka nitong person na to, especially mga nakaraang nangyari sa buhay ninyo. Ah, di ba? Ano ba kasi mga ginawa mo sa kanya na unforgettable? Oh. <laughs> Iba sa kanya, may pinatouch by touch ka sa kanya. Hawakan mo nga to. Oh, di ba? Yung iba nagpakuto. Tingnan mo nga kung may kuto ako.
Zile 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 eu alerg, gal mile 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 mile.
Diba? Limited lang ang mga nakakahawak sa anit mo at isa na itong person na to na hindi niya makalimutan yun. Hala, nahawakan ko yung anit niya. Ang sikip. Oh, di ba? <laughs>
Zile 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 eu alerg, gal mile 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 mile.
Ang sikip nung mga ano ah. Nung, ang tawag dito, pagtatanggal ng kuto at ng ubon dito sa ulo ng taong to. Ang hirap kunin. Anyway, what will happen in the future? Ay, <laughs> i-ready mo na meron kang mga kakaaway. Meron kang mga kaaway dito.
Zile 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 eu alerg, gal mile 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 mile.
The tower is here. So, pwedeng meron ka makaaway tas matatapos yung connection ninyo dahil sa pag-aaway na yan. Ano kaya yon? <laughs> Na-excite ako. Gusto ko yung mga ganyan gera eh. Eh, puro tayo love eh. Hindi, kailangan may nagigera din.
Zile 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 eu alerg, gal mile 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 mile.
Okay, so may nakikita tayong pag-aaway, rambulan, gano'n. Tapos sabunutan. Sabunutan mo kaya ikaw, magpa-short hair ka sa susunod kasi meron kang makakaaway dito. The lovers, nakita tayo. Ay, yung iba sa inyo, kung may relasyon ka ngayon, pwede kayo magkaroon ng pag-aaway in the near future, tapos mauuwi yan sa, mauuwi yan sa, boom, break up, separation. Hala, hala, ma-stress ka palalo, hala. Anyway, ayun. Pero ganun talaga ang buhay. Hindi ma-, hindi naman kasi natin mai-stay yung mga tao talaga sa buhay natin. May mga times na may mga aalis, pero may mga dadating din naman. Okay? And in the future, hi! Sa pag-alis, ah, meron tayong nakikita dito soulmate na dadating sa buhay mo tapos may kipagtulungan sa'yo. Pwedeng may kinalaman sa pera. Ah. Business, gano'n. <laughs> Sana all may kasamang pera.
Zile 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 eu alerg, gal mile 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 mile.
Yan ang gusto ko eh. Dadating si soulmate pero may dalang pera. Oy!
So, may mawawala na naman sa buhay mo, yung iba karelasyon, best friend, kaibigan, kung sino man. Basta there's something dahil sa pagmumul, dahil sa away. Pero nakikita natin yung pag-alis ng taong to, may dadating naman agad, may dala pang pera. O, doon tayo sa may dadating na may dalang pera.
Zile, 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 eu alerg, gal mile, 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 mile.
Diba? May chocolate din ba? Pagka may chocolate, bigyan mo rin ako. O, padalan mo ako, ah.
Zile, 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 eu alerg, gal mile, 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 mile.
Okay, madamot dyan. Yung ibang gusto mong padala sa akin ng chocolate, dyan, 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 dyan sa restaurant. Ay, talaga nagsabi kung saan ipapadala.
Zile, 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 eu alerg, gal mile, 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 mile.
Ah, di ba? Kung gusto mong padala sa akin ng chocolate dyan sa Jeliz Restaurant sa, sa Naga Road, Las Piñas. Jeliz Restaurant. J E L I Z. O, di ba? Gusto ko talaga ng chocolate.
Zile, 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 eu alerg, gal mile, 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 mile.
<laughs> Nagsabi talaga kung saan pwede mong padala. Anyway, I love you all. Bye-bye.